Na, kumusta po kayo mga kapanganay? Ngayon po ay bale kahapon tayo ay nagbisita dito sa ating palayan. Yan, dito po. Ay marami pong atangya na tayong naispatan ay atin pong i-sprayin. Maatangya po ito. Yan po, yung po ba mga ganito yan. Yan. Ang ngayon po na may sayang kung hindi natin i-sprayin. Naay po, kumbagay tayo ay mag-iintay na lang na ito ay huminog. Tapos papabayaan pa natin ay atin pong i-spray na. Para ang dami. Para po ba mamatay ang atangya. Yan na yun. Yung mga ganari po. Oh. Yan. Yan oh. Ay, nalipad na. Ngayon po ay tayo ay nagdala na ng kuan, ng pang sprayer. Para po sa gayon ay atin ng ma-spray. Sayang po naman yung pag-intay natin ng palay kung hindi natin i-spray. Mababaliwala yung ating pagod. Yan po. Tayo po ay gagamit na rin. Wala po akong, nalimutan ko po yung pang sahod. Tabo. Manggagawa po tayo din ng salulo para ilagay yung spray. Yan. Tubig. Ay po yung ating pang spray. Ang laman po nito ay 16 liter na tubig. Yan po. Bale yan po ang ating yan, ang gara ng palay. Kaya lang ay may mga atangya.
Yan, bale po ito ating gamit ay gold. Yan, ito po yung pampatay sa atangya. Tayo po ay gagamit ng isang puno po dito. Yan, isang puno. Isang sprayer po naman yon. Yan, ito po ay huwag ninyong gagayahin, mga bata. Yan. Ito po delikado. Ito po lason. Yan, bale po ito yung ating gamot. Ayan po ating gold. Ayos. Ito yan, oh. Yan po, bali yan, yung spray. Yan.
Ito, oh.
Yun, bali hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ingat po palagi. Bye.